Na nga ako, eh, di ba? Ang daming nangyayari sa buhay ko.
Ay siya, di mo kwento ko, apakaray. Muntik na sumuko talaga.
Oo, grabe yung when it comes to family, career. So, kailangan ko talagang actually, sabi ko kay Comi na yung surrender is not an option kasi hanggang ngayon sa aking pagkakaalam na never ako, pag nadapa man ako, kailangan bumangon, na nung natakot sa mga nangyari sa panahon na nagkaroon tayo ng pandemic, na kung saan tayo kukuha, lalo na mga artista na yun lang lamang ang tanging paraan kung paano kami kumita. So nag-isip ako, nandoon, kung ano, nagbenta ako ng mga kung ano-ano, ng gloves, ng mask, sumakay ako doon lahat at pati para lang mabuhay yung pamilya na at saka yung to the extent, isa pa yon na to the extent na hindi ko na kaya na mapag-aral yung mga anak ko. So I sacrifice for them. Pinapunta ko sila sa Amerika dahil na meron sila, if you remember, Tita Angge, nag-offer o Gary para makabawi kayo, papuntahin mo yung asawa mo doon para magiging domestic helper na ganito, ganito. Tapos mag-asawa ng ganito, tapos para madala yung mga anak mo para magkaroon sila ng edukasyon para na, doon. Nag-usap kami mag-asawa, na, bagamat masakit sa nangyari sa buhay na mahiwalay sa mga pamilya at tuluyang nahiwalay na rin sa asawa. Tapos, yes, oo.
So nag-asawa ng iba yung asawa mo?
Pero hindi pa rin ako sumuko doon dahil parang sabi ko, imbis na magbukbok ako doon sa bahay o magbukbok ako sa sarili ko o to pity myself on kung anong nangyari sa buhay-buhay ko, bakit ganito? Napupunta ako, I'm from Cebu, pumunta ako sa Maynila, nag-aaral ako sa Tanghalang Pilipino, naging scholar na lahat, na gusto ko mag-aral ng sining sa larangan ng pag-arte. And ganun, bagamat ganun naman nangyari, talagang bumangon ako kung ano man ang mga nangyayari doon. Along the way, pinilit ko yung sarili ko na parang, hey guys, eto, sa mga taong tumulong sa akin at nakiramay, <laughs> ay, hindi, wala, hindi, ang sa akin, and now, pagsabi nila, nung buhay pa si Tita Angge, Gary, ano ba, bakit, wala ka na ng pera, bakit panay nasa golf course ka?
Walang pakyaw.
Parang gano'n ko. Ay, hindi naman po, kasi libre naman po <laughs> yun. Libre naman po. So ginamit ko yung PR ko sa military, ginamit ko yung mga politicians na, uy guys, tulungan mo naman kami, magkaroon tayo kami ng show, ng ganito sa mga piyesta, ng mga ganito. So unti-unti naman, meron nagkaroon ako ng kahit maliit na bayad, tinatanggap ko. Basta ang alam ko lang, makapagpasaya ako, makapagbigay ng katatawanan at ma-entertain ng mga tao. Hindi kasi Hindi ko sinuko ang sarili ko at hindi ako nag-isip na sa pansarili na lamang. Iniisip ko yung paano yung ibang tao, paano kaya ako kung naghirap ako, mas may naghihirap pa kasi sa akin. So yun yung motivation ko na parang, huh? Hindi ako makakain. Kung isang beses lang ako makakain ganito, eh baka yung iba dyan wala pang makain. So, ang surrendering everything na parang hindi ako sumuko. Kung ngayon, medyo nakaangat-angat ngayon sa <laughs> medyo nakaangat and itong yung eye-opener na ni Com Adamat na actually lahat tayo kinabahan nung pandemic.
Sana all.
Anong mangyayari sa atin? Nagbenta ako ng dog shampoo, nagbenta ako ng hindi ko na lang binenta yung sarili ko. <laughs> Kasi walang tatanggap. <laughs>
Walang bibili.
Walang bibili. Walang bibili. Yun na lang ang kulang ng lahat. Pati, alam mo, pati yung dog shampoo, nagbenta ako, pati yung cat.
Ginamit mo ba yung dog shampoo?
Dog, dog style.
Oo. <laughs>
Dog style, nagbenta ka rin.
Oo.
Ayan.
So anyway, so actually gusto ko itong idadagdag ko lang doon sa sinabi ni Com Adamat na surrendering is not an option. Like kay mga kabataan natin, mga estudyante ngayon, like for example, there was one time yung my daughter, ano, ganito, bukas ikakasal siya, nasa Amerika siya na hindi ko makapiling, and para ihatid siya sa aisle doon sa
Altar.
altar. But anyway, hindi ko alam kung masasaktan ba ako or being a father na nawala ako doon na for how many years na hindi ko ginampanan bilang ama ko dahil sa kanyang anak. Pero but still we continued ourselves na parang, hey, walang nangyari. Nak, eh, ganun talaga, hindi ako nakarating doon. And there was one time in her life na kumausap sa akin, may nangyari na what do you call this? He committed something on herself.
Suicide. Suicide.
Attempt.
Sinaktan niya yung sarili niya.
Nag-attempt.
Pero I was here in the Philippines. Nandun siya ko, magsi-self-pity na naman ba ako? <laughs> Ganito na naman. Oh. Kung ano lang, kung ang Pilipinas at ang Amerika, kung saan sila naroon, kung isang jeep lang ang sakay niya, nandun kaagad tayo bilang responsibilidad ng ating as a parent. Pero hindi pa rin ako sumurrender. So nandyan, magpapasalamat tayo sa mga teknolohiya kasi nandyan si FaceTime, nandyan si Messenger, nandyan si... And anyway, so Talking about surrendering, wala sa akong ko yan. Wala sa vokabularyo namin yan.
Vocabulary. Vocabulary.
So kaya ang sabi ko sa mga estudyante, they really have to watch this kasi mga estudyante ngayon is really up to into iba na isip.
Bilis, bilis magdesisyon.
Ang bilis nila magdesisyon, ang bilis nila dahil of
Yes.
Ma-depress.
pag na-depress, parang so let's go back.
Ma-depress.
Let's go back. Di ba ang dami nating napag-aralan doon sa pandemic?
Oo, oo. Okey.
Nagkaroon tayo ng sarili nating diskarte. Nagkaroon tayo yung mga kaaway natin. Nagkaroon ng realization, ay, ganito
Realization.
Yes.
pala ang kakayahan ko. Oy, ganito ang mga kwan pala natin. Yung mga kaaway natin, isipin mo ngayon, naging kaibigan na natin dahil hindi pala kailangan mag-away-away. So this is the film, Blind Soldiers is the right one na sana po tangkilikin ninyo at
No way.
Thank you.
masuportahan ng mga estudyante. And I thank you.
Salamat, Gary. <laughs>
<laughs>